Biyahe na naman yung grupo. Hindi na panayo. Alon, hangin yung habagat dito sa amin. Malaki yung alon. Kaya, bangka la kami, sagwan. Abangan nyo lang kami, guys, doon sa pupunta namin. Sana swerte kaming araw na ito. Na kami, guys, sa aming ruta na pupuntahan. Medyo high tide pa.
Hindi lagi. Ato kami may kuwan na bitayan niya. Tapuas. Yan, may tagayasan. Diyan kanto la.
Nandito na kanto.
Nandito, kanto, kuwan, kanto. Yan. Kanto. Bisan diri na nga di, nga di la.
Diri na maabot kanto.
Bisan kanto, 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 kanto.
Lang kami, guys, bababa.
Bisan nga diri may, kung diri ka may pamalbagan, ang tabok ng pamalbagan dida.
Ano ko tandidi nga?
Diri. Kung diri la. Di man kami masok na nga to, may
May rawis.
Oh, rawis. May guro man didto.
Ito, guys. May nakita ang butas ng alimango dito ng grupo. Ito, guys, oh. Meron dito pinagkainan. Ayan, oh. Pinagkainan. Ewan ko lang, guys, kung andyan yung, kung mayroon laman dyan sa loob. Hindi pa tayo nakakasigurado. Ang ginagawa, guys, ng grupo, naghahanap, guys, ng ano, ng mga bakas. Tapos pagka mayroon na bakas na kita, yun, susundan yan ng grupo kung saan patungo yung bakas para matuntun yung alimango. Susuungin yan, guys, yung mga makakapal na bakaw. Masundan lang yung bakas ng alimango. Yan, guys, oh, kapal ng bakawan yan. Yan, oh. Kaya hindi yan naasin ng ano, ng grupo. Kahit mahirap, sinusuong yan. Mahanap na yung alimango, sinusundan na bakas.
Minsan natatagpuan, minsan hindi naman. Ganyan talaga ang buhay, guys, sa ano, mangangalimango. Pahirapan. Guys, nagtutulungan. Ang dalawa.
Meron dida, buho.
Nagbasag ang pilo. Nagbasag ang pilo.
Hila, Jok, duha, para ngari.
Yun, guys. Naabot na yung laman. Andiyan, mayroon pala laman. Naabot na yung alimango pagsukit. Guys, nandukot na. Ayun. Nahuli rin. Kuha.
Upayon mo, tay. Upayon mo. Upayon mo.
Pag Di, kuha na nagalay ko kayo.
hindi.
Ikot pag ko kay kamot magkaka, kuha kay. Batawang, guys.
Di, break ko ako. Sige, diri to. Kaya na ako ito.
Sige. Thank you, Lord. Kaisa na rin. Sana madagdagan pa ito. Ayan. Yan guys, inaayos, tinatakpan yung butas sa kabila. Gagawing boarding house. Para tirahan ng ibang alimango na makapunta dito.
Yung boarding house. Yung pintuan, guys, hindi ginalaw. Yan, oh. Yung butas sa prente. Andyan din yan, oh. Yung panibagong butas, yung walang tinatatakpan. Para pagka mayroon pumuntang alimango dito, yan siya tumira. Mag-boarding house dyan. Malaki, guys. Oh. Thank you, Lord. Nakaisa na rin. Sana madagdagan pa ito muli. Kahanap pa kami. Mayroon nakita yung grupo na, ano, butas. Alimango. Mayroon laman. Andito rin sa, ano, sa puno ng bakaw, sumiksik. Malapit lang, guys, yung pinagkunan ng primero. Una. Yan, guys.
Amo na rata adi, Jo. Amo na rata adi. Mga midyahon na da. Mga midyahon, lalaki adi.
Yan, guys, andyan sa butas na yan. Sa ilalim. Mahirap, guys, pagkuha. Kailangan, guys, ano, tanggalin yung ibang ugat ng bakaw para makuha yung alimango. Guys, yung bakas yun, oh. Bakas. Yun ang sinusunod na yun. Yun. Bakas. Sinusunod ng grupo. Diyan pala gumawa ng butas para tambayan niya. Yun, guys. Yung bakas. Ayun, pinagkainan, guys. Malapit lang, guys. Ilang dipa lang ang distansya. Andun, banda ron yung kinuhaan kanina ng primero. Yan, guys, yung mga kinainan. Mga maninipis na shells. Yun ang kinakain, guys, dito ng mga alimango. Pagka dito sa kalagitnaan ng mga bakawan. Yun ang kanilang hinahanap ng mga pagkain. Ayun pala, dito hinukayan. Yan, guys. Kayan ko. Hanap din yan ng pagkain. Yan, guys, nagsumiksik doon sa ilalim. Sa puno ng bakaw. Kaya tinanggal yung ibang ugat. Hindi naman makukuha yan pagka hindi tinanggal yung mga ugat ng bakaw. Nakakaharang. Hindi madudukot yung alimango. Ayun na, guys.
Guys.
Apa ba?
Lumalaban, guys. Tinutulungan ng isa. Nakaharap yung sipit.
Nilibang ko.
Pahirapan, guys, pag palabas. Lumalaban kasi, guys. Kailangan maingat pag palabas.
Turun, turun, turun.
Nahawakan na, guys, pero kaya lang nagpupumiglas. Ayaw lumabas.
Iya.
Nagpupumiglas. Ayaw talaga lumabas. Kumakapit pa yung mga paano dun sa mga ugat ng bakhaw sa ilalim. Yan, nabitawan.
Ano ka po, ah?
Kailangan, guys, maingat yan sa paghawak. Kasi pagka konting kamali, ayun. No, kumakapit pa. Ayaw talaga, ayaw lumabas, oh. Kapit pa yung mga daliri doon sa puno. Yun. Guys, hindi man gaano kalaki yan, pero pwede na rin. Mga pakilo. Thank you, Lord. Nakadalawa na. Sana madagdagan pa uli. Guys, yung sinusundan namin na, sinusundan ko kanina na bakas. Tapos tinawag ko yung kasamahan ko, yung pamangkin ko at saka anak ko. Dito pala yung ano, laman. Sumampa ko dyan sa bakaw na yun, pero hindi ko na kita maayos.
Punta ng anak ko. Yun, nakita. Andyan daw.
Dito, dito, kan tatay, ito, may bago dito kamas dito. Ito, may kan tatay dito. Kay dalagan. Bangin nagsunod din babay. Ah, di kay tulol na naman, di ba, hul? Man diri tayo, diri klaro ako, may isa pa. Diri isa pa.
Dito guys, sa puno, sumiksik. Tingnan natin. Ayan, guys. Ayan, guys.
Takrasan natin, tay. Takrasan natin.
Dito ako guys, sumampa na yan sa bakaw na yan. Pero hindi ko nakita kasi madilim dito sa puno. Sumiksik.
Ito, mga timurok, tay. Timurok.
Kailangan man linisan yung mga puno kasi sobrang sikip.
Daklayan talakyan, hejo.
Na guys. Kailangan talaga tanggalin yung ano, yung mga ugat niya nakaharang. Kasi pagka hindi tinanggal, hindi rin matatanggal yung alimango. Pahirapan guys yung pagpalabas. Ayan guys. Hawakan na babae guys.
Humok.
Kailangan maingat yung ano, paghawak kasi tatanggal yung sipit. Pagka ganyan mga babae, madali, madali matanggal yung sipit. Pagka babae.
Laba. Humok. Magasa.
Ano?
Magasa.
Yan na guys. Sa wakas, nailabas din. Pahirapan guys yung palabas.
Thank you, Lord. Katatlo na. Sana madagdagan pa ito. Dagdagan muli.
Ang sundang nimo, tayaran nila. Kuha na. Ngiri jo, biriki jo. Ito na kini, kaya nami. Bago dito na tuan. Mataligas pa ko dadi. Medyo ahon pa gud. Mataligas. Bisan. An, awam. May dara ka tubig, tay kanya.
Guys, yung bakas na sinusundan ng grupo. Ayan. Tumawid, guys, doon sa ano, yung sa sapa na yan, galing doon sa kabila, doon sa bakawan, galing yan doon. Sinundan dito ng grupo. Ewan ko kung ito na yung sinusundan namin na bakas. Basta mayroon nakita dito na alimango. Ayan, guys, yung bakas. Andito raw yung alimango na yan. Sa puno ng bakaw. Ayan, yung bakas. Ayan. Meron dito, sabi ng grupo, meron dito nakita na alimango. Ayun, guys. Ayun. Nagsusumiksik sa puno ng bakaw. Ewan ko kung ito, guys, yung ano, yung sinusundan nga bakas. Ayun na, guys, dinudukot na. Talagang pahirapan. Ano kasi nagsusumiksik sa kalagitnaan ng mga ugat ng bakaw. Kaya kailangan maingat yung pagdukot. Pagka konting kamali, sisipit ka.
Daguli naman.
Ayan, sa wakas din.
Iba ito pangamas dito nga itong katigahan.
Din, tanggal din.
Iyo, bray. Kukuha.
Guys. Tiraka. Handa na lumaban. Thank you, Lord. Nakaapat na. Sana madagdagan pa ulit.
Mas kita nga to may kuan.
Tapang, guys, oh.
May tagbuno pa, guys.
Maragaling ka ito.
Ito, guys, pan-apat. Thank you, Lord. Apat na rin. Dagdagan pa uli. Hanap pa kami, guys. Sana madagdagan. Aray. Nangunguha, guys, ng shells. Naabutan na kami, guys, ng gabi. Galing kami pangalimango. Gabi na kami nakarating dito. Kararating lang namin galing pangalimango, guys. Ito, guys, yung nahuli namin ngayon hapon. Apat lang. Gabi na kayo makauwi dito sa amin. Apat lang yung na namin. Nahuli. Yan, guys.